Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon ay tatalakayin natin ang isang napaka-interesting na development sa Philippine Air Force, partikular sa bagong aircraft na kanilang nakuha at inaasahang makukuha pa sa darating na taon. At hindi lang ito basta dagdag gamit, kundi isang indikasyon kung paano patuloy na hinahanap ng ating Air Force ang paraan para mapalakas ang kanilang kakayahan kahit limitado ang budget at kahit hindi dumadaan sa karaniwang procurement programs tulad ng R A F P M P o tulong mula sa mga kaalyado gaya ng Estados Unidos. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Noong April twenty twenty-five, formal na pumasok sa serbisyo ng Philippine Air Force ang isang bagong Cessna C two zero eight B Caravan X aircraft. Pero ayon sa mga nakalap na impormasyon, hindi lang yan ang darating. Posibleng may isa pang aircraft na may deliver sa pagitan ng taong dalawang libo't dalawampu't lima at taong dalawang libo't dalawampu't anim. Kung mangyayari ito, dalawang brand new Caravan X ang madadagdag sa inventory ng ating Air Force. Pero ang mas nakakatuwang bahagi dito, mga kababayan, ay kung paano na-procure ang mga aircraft na ito. Hindi ito dumaan sa usual na R A F P M P o Revised A F P Modernization Program Funds. Hindi rin ito binili gamit ang U S Foreign Military Financing o Military Assistance mula sa Amerika. Ang ginamit na pondo ay mula sa Annual Capital Outlay Funds na nakalaan sa ilalim ng General Appropriations Act o G A A. Ibig sabihin, sariling pera ng gobyerno ng Pilipinas, mula sa taunang national budget, ang pinagmula ng pambili ng mga aircraft na ito. At kung iisipin, malaking bagay ito dahil nagpapakita na ang pamahalaan ay naglalaan ng pondo kahit sa labas ng modernization law para masiguradong may dagdag kakayahan ang ating Air Force. Kung babalikan natin, ilang taon na rin ang nakalipas mula noong huling dumating ang Cessna Caravan sa Pilipinas, na karamihan ay donasyon mula sa U S government. Pero ang twist dito, iba ang configuration ng bagong dalawang aircraft kumpara sa mga naunang dumarating. Ang mga ibinigay ng Amerika noon ay modified variants, may surveillance equipment, may electro-optical infrared cameras, may satellite communication system, at may data links. Sa madaling salita, talagang pang-intelligence, surveillance, and reconnaissance o I S R mission. Samantalang itong dalawang bago, kabilang na ang dumating nitong April twenty twenty-five, ay standard variant lamang.
Wala silang proper surveillance equipment at limitado ang gamit sa utility roles gaya ng transport ng tao at cargo, o basic surveillance gamit lang binoculars at D S L R cameras. Kung iisipin, parang medyo basic o simple ang capabilities kumpara sa ibang caravan ng Air Force. Pero dito pumapasok ang interesting na bahagi: inaasahan ng marami, kabilang na ng mga defense analysts, na ipa-upgrade din ng Air Force ang dalawang ito sa hinaharap. Bakit importante ang upgrade? Ang sagot, I S R capabilities. Kung susuriin ang sitwasyon ng Pilipinas, lalo na pagdating sa seguridad sa West Philippine Sea at iba pang remote areas ng bansa, napakahalaga ng kakayahang makapag-monitor mula sa ere. Ang pagkakaroon ng E O I R cameras ay nagbibigay ng kakayahan na makita at makapag-record ng mga aktibidad kahit sa gabi o sa malayong distansya. Ang communications at SATCOM equipment naman ay nagpapahintulot ng real-time reporting, habang ang data links ay nagkokonekta ng aircraft sa command centers at iba pang units para sa mas mabilis na coordination. Sa madaling salita, kung may upgrade ang dalawang bagong Caravan E X, madadagdagan ang fleet ng I S R platforms ng Philippine Air Force at mas magiging epektibo sila sa kanilang surveillance missions. Kung ikukumpara natin, hindi naman bago ang paggamit ng Philippine Air Force sa Caravan para sa ganitong role. Meron na silang tatlong C two zero eight B Caravan I S R aircraft na operational. Ang tatlong ito ay sobrang nakatulong na sa monitoring ng maritime activities, lalo na sa mga kaso ng piracy, smuggling, at syempre, Chinese presence sa West Philippine Sea. Pero dahil sa lawak ng teritoryo ng Pilipinas, kulang na kulang pa rin ang tatlong aircraft para masaklo ang lahat. Kaya naman ang pagdagdag ng dalawa pang unit, na posibleng gawing I S R platforms din sa hinaharap, ay malaking tulong. Kung ikukumpara naman sa mas advanced aircraft gaya ng F A fifty P H o mga incoming fighters na pinaplano ng Air Force, syempre, ibang-iba ang purpose. Ang Caravan ay hindi pang combat aircraft. Isa itong light utility plane na kayang gumamit ng short runways, matipid sa fuel, at madaling i-maintain. Ang halaga nito ay hindi sa bilis o armament, kundi sa pagiging flexible at reliable sa mga surveillance at transport roles. Siyempre, may mga limitations din. Ang C two zero eight B Caravan ay maliit at mabagal kumpara sa ibang aircraft. Hindi rin ito equipped para sa heavy combat zones. Kung walang proper upgrades, halos wala itong silbi para sa modern surveillance missions. Kaya nga mahalaga ang plano na ipamodify ito para maging I S R capable. Ang challenge dito ay budget at timing. Kung titignan, dumadaan sa mahabang proseso ang procurement at upgrades. Pero kung seryoso ang Air Force at may suporta ng gobyerno, posibleng within a few years ay makita natin ang dalawang bagong Caravan na may kakayahan ng magsagawa ng mas advanced I S R missions. Bakit nga ba patuloy na bumibili ng ganitong aircraft ang P A F?
Una, affordability. Ang Cessna Caravan ay hindi kasing mahal ng malalaking surveillance aircraft tulad ng P three Orion o P eight Poseidon ng U S Navy. Para sa Pilipinas na limitado ang budget, mas praktikal ang ganitong platform na mura ang operation at maintenance. Pangalawa, flexibility. Maaaring gamitin ang Caravan hindi lang sa military surveillance kundi pati na rin sa disaster response, search and rescue, at humanitarian missions. Lalo na't ang Pilipinas ay laging tinatamaan ng bagyo at kalamidad, malaking bagay ang isang aircraft na kayang mag-transport ng supplies at tao sa mga lugar na hirap puntahan. Pangatlo, scalability. Ibig sabihin, pwedeng basic utility plane lang ito sa simula, pero kapag may budget at pangangailangan, pwedeng i-upgrade into a capable I S R aircraft. At iyon ang nakikita nating posibleng mangyari. Kung magpapatuloy ang trend na ito, posibleng dumami pa ang bilang ng caravans sa inventory ng P A F. At kung lahat ay may upgrade, mas malaki ang coverage at mas mataas ang capability ng bansa sa pag-monitor ng territorial waters at airspace. Isipin na lang, kung dati tatlo lang ang may I S R capability, baka sa loob ng ilang taon ay maging lima o anim na sila. Para sa isang bansa na kasing lawak ng Pilipinas, malaking hakbang na iyon. Dagdag pa rito, may posibilidad na gumamit din ang Air Force ng mas advanced surveillance aircraft in the future, tulad ng mga binabalak nilang A W A C S o Airborne Early Warning Systems. Pero habang wala pa ang malalaking proyekto, ang Caravan Fleet ang magsisilbing eyes in the sky ng Pilipinas. May mas malalim na kahulugan ang pagbili ng dalawang bagong Caravan X gamit ang G A A funds. Pinapakita nito na kahit hindi laging available ang modernization program o foreign assistance, handang maglaan ng sariling pondo ang gobyerno para sa immediate needs ng Air Force. Parang sinasabi nito na hindi na lang tayo umaasa sa donasyon o tulong ng ibang bansa. Unti-unti, gumagawa tayo ng paraan para mag-invest sa sariling kakayahan. At ito ay mahalaga hindi lang sa aspeto ng defense, kundi pati na rin sa national pride at sovereignty. Sa kabuuan, mga kababayan, ang pagdating ng bagong Cessna C two zero eight B Caravan X aircraft nitong April twenty twenty-five at ang inaasahang isa pang darating bago matapos ang twenty twenty-six ay isang malaking hakbang para sa Philippine Air Force. Oo, standard variant lang sila sa ngayon. Oo, limitado pa ang capabilities kumpara sa ibang I S R aircraft. Pero kung may upgrade at madadagdagan pa ang bilang, malaking tulong ito para sa ating surveillance at utility missions. Pinapakita rin nito ang sipag at tiyaga ng ating Air Force na kahit limitado ang budget, patuloy na gumagawa ng paraan para mapalakas ang kakayahan.
At higit sa lahat, pinapakita rin ito na ang gobyerno ay willing maglaan ng sariling pondo para sa seguridad ng bayan. Kaya't habang hinihintay natin ang mga mas malalaking proyekto tulad ng multi-role fighters at AWACS, huwag nating balewalain ang mga seemingly small steps tulad ng pagbili ng Cessna Caravan. Dahil sa huli, bawat dagdag na asset ay dagdag proteksyon para sa ating bayan. At yan ang ating update ngayong araw tungkol sa bagong aircraft ng Philippine Air Force. Ano sa tingin ninyo? Dapat bang ipa-upgrade agad ang dalawang bagong Caravan para maging I S R capable? O sapat na ba na manatili silang utility aircraft muna? I-comment ninyo sa ibaba at sabay-sabay tayong magdiskusyon. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang defense updates at analysis. Maraming salamat sa panonood, at hanggang sa susunod, mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas.